Ito ang kasiyahan at sa kasarapan sa mga seaman. Okay guys, let's do the party in Sabado. Yee!
Hey! Hey!
Alright, today is Saturday. Tara, samahan niyo ako sa naging araw ko dito sa barko. Let's go!
Sa trabaho pa rin magsisimula yung araw ng Sabado natin mga par. Pero this time, basic lang yung magiging galawan natin dito mga par. Papintu-pintura lang tayo habang 57 point something na yung dolyar. Parte pa rin to ng paghahanda natin papuntang Amerika. Pero sa araw na to, hindi tayo hanggang alas 3 mga par. Half day lang tayo mga par. Meron kasi kami ngayong barbecue party mga par. Kaya tara, akyatan na. Hindi ko alam kung anong eksaktong posisyon namin dito pero somewhere in Atlantic ata to.
Punta natin ngayon si Boson mga par. So alas 12 na, pe-prepare na sila ng lechon. Ayun sila oh. Hey! So meron kaming barbecue party ngayong araw. Today is Saturday. Hey, what's up, Raw? Kumusta?
Partner!
Partner! <laughs> So no, shout out Boson, Paul. Yeah! Gwapo! Gwapo lagi ka diri, boss!
Speaker, ah, speaker.
Speaker, speaker.
Ah.
Anong speaker, speaker, pinindot mo yung mic natin, wala ka tuloy boses dyan. Shoutout nga pala sa deck Peter namin mga par, si Teki, Indiano yan. Siyempre shoutout muna natin yung mga tropa dyan, si Boson Clifford, si OS Albert, at saka si Lito AB.
Hey,
Let's go! Tamang flex pa naman si Boson ng mga rekado niya dyan para sa pangmalakasan niyang lechon. Di tuloy narinig, pinindot kasi ni Teki yung mic, di ko rin napansin. <laughs> Ay nga pala si Albert, yung anak-anakan niyang OS. Eto nga pala yung iilan sa rekado ng lechon namin mga par. Tignan nyo na lang. Tara, magkakainan muna kami dito ng tanghalian tapos prepare na natin yung barbecue party. At syempre, kunyari masipag tayo, sinimulan ko na mag-isa hakutin yung mga upuan at di nagtagal, tumulong na rin si John Paul. Schoolmate natin yan sa Fatima, OS namin dito. Taga Bagong Silang Caloocan nga pala yan mga par at di nagtagal, tumulong na rin si Kuya Peter. At syempre, nagpapanggap pa rin tayo dito <laughs> sa paghakot ng upuan.
boss! Balita dyan.
Ito ang kasiyahan at sa kasarapan sa mga seaman. Mga ganitong okasyon ba? Minsan kahit mahirap ang trabaho, pag sabi ni Kapitan nga, okay guys, let's do the party in Sabado. Yee!
Hey!
Mikos-mikos, oh. Tingnan mo yung mga lamas namin.
Hindi yan tinipid. <laughs> Pineapple, mamaya na yan.
Lagyan natin ng pineapple yan. Lagyan natin ng nor.
Anong tawag dyan? Anong tawag dyan?
Nor. Kasi wala tayong bitsin. Dito to sa nor.
Tingin. Nor Lembu. Lagyan natin ng Nor.
Hindi, lagyan mo.
Hindi na to durugin.
Drogin mo.
So papunta kami ng Amerika ngayon, di ba Paul? O tama, meron na lang kami 2 linggong biyahe.
Ah, malasa to kasi may kasamang pawis. Pero hindi nila alam.
Pawis. Ganun talaga. Mekos-mekos yan eh. Dapat nga pa, pang! Pang!
Sabi nga ni
<laughs> Tama na dito si Teki, no? Ay hindi kumakain ng baboy yun eh.
Builogro yan.
Yay!
Ha? Builogro ba? Pang!
Eh, siyempre hindi tayo tipid eh. Meron tayong pineapple.
May pineapple pa guys.
Pero tikman muna natin to bago na pang lagay.
Taste check. Mmm.
Biyak yan, oh.
Ang tawag sa ganyan timpla?
Buhol ni buhol.
Bohol.
Buhol. Tapos ang magpa-crispy, Iloilo.
Ang magpa-crispy, Iloilo, Iloilo mobs.
Iloilo, Iloilo yan. Iloilo yan.
Hindi ako taga Iloilo ah. Di ka taga Iloilo, pi? Ay, Negros?
Negros bala!
Negros bala? Malapit ang matapos, mga par.
Seryoso to.
Ha?
Seryoso.
Seryoso? Ang ina niyan. Boso na, lechonero pa. Di ba Max yan eh? <laughs> Lechoneros? Mga tropa, oh. Dito kami sa may starboard, mga par. Dito kami magka-conduct ng barbecue party. Yun na lang yung mga susunod pang mangyayari. Waiting na yung ano natin. Lechoneros. Ulam Negros.
Nami gina.
Nami, gid. <laughs>
Negros pala yan.
Negros.
Akala namin Iloilo.
Negros. Negros pala, hindi pala Iloilo.
Shout out! Tommy Lars! Shout out, Tommy Lars! Tommy Lars!
Ha?
Simulan na rin namin dito mga par yung mga ibang dapat ihanda para sa party na to mga par. At yung status ng lechon natin, malapit na siya par. At meron na rin tayong baga. Nilagyan pa rin pala ng gatas ni Boson yan mga par. Ewan ko kung para saan yan. At kaboom! Ayun, sinimula na ngang ikutin mga par. At syempre food trip muna kami dito habang nag-iikot. Tapos tamang kwentuhan, tamang kulitan lang kami habang nagchichill kami dito habang niluluto namin yung lechon. At eto nga pala si Teki mga par, tropa nating Indiano at nag-i-enjoy siya panoorin yung ginagawa natin. Tuloy-tuloy lang tayo dito mga par. At syempre magpapahuli ba naman si ManV para sa ikutan ng lechon. Toka-toka pa rin kasi ng trabaho dito mga par. Dapat kahit papano gumagalaw ka. Dapat kahit papano may naitutulong ka para sa atin lahat naman to, di ba?
Eh.
Sinimulan ko na nga rin palang ihawin mga par yung ibang dapat pang ihawin. Alas 5 kasi yung oras ng kainan dito tapos 4:30 na. Pababa na rin yung mga big four.
Eh!
Sana naman natin si Mayor.
Yours! Shoutout muna! Eh! <laughs> Meron yan! Yeah! You know, fried rice namin, oh. Dessert! Patikim ako isa! Isa lang. <laughs> Isa lang, isa lang! Tikim! Maha, maha. <laughs> Oh, Jack Sparrow!
You know Sharon?
<laughs>
Hey, you know Sharon?
Lechon, lechon!
Hello guys, today we have barbecue at the middle of Atlantic Ocean.
I love Atlantic Ocean. We're going to
Go to yes, New York first now.
New York. Eh. Paano ba yan? Kainan na. Food trip muna kami, mga par. Hey!
Kakatapos lang namin magligpit dun sa labas. Nagbihis lang ako ng konti. Ituloy na natin yung kasiyahan sa recreation. Alam na par. Eh.